Okay mga lodo, tuturuan ko kayo magbadang na maayos. Ganito ang paggamit niyan. Sa umpisa kapag alam mong lugi ka talaga sa hero, tulad ni Dyrroth, sobrang lakas talaga niyan sa laning. Kaya ang gagawin mo dito, mag-creepings ka lang, kuha ka lang ng gold, magpa-level up ka lang, iwas ka sa gulo, tulad nito, tatabuyin ko lang siya para hindi tayo matodas. Ugaliing tumingin palagi sa minimap. Kapag may nakita kang kakamping papalapit sa'yo, pwede mo na itong balagbagin. Nang sa gayon, mas mapadali ang pagtodas sa kalaban mo. Tulad nito, o diba? Dapat nga pala magpa-level 4 ka kagad para pa nagkaroon ng turtle fight, meron ka ng ultimate na pwede pambalagbag sa clash. Kapag first turtle at sa tingin mong kayang-kaya namang kumontes ng core nyo, pumunta ka na rin kagad, huwag ka magpapahuli. Kung sa tingin mo kaya mong pasukin yung kalaban sa gitna, huwag ka nang matakot sumugod kasi sila mismo yung atras sa ultimate mo. Tulad nun, di ba? Nagsiatrasan, tapos ngayon, makukuha namin dyan yung turtle kasi nga, na-pressure ko na yung kalaban. Ayan o, matatodas pa natin dito si Ling. Sa kasamaan palad, natodas din yung core namin dito. Pero okay lang kasi maganda yung trade. Basta ito palagi nyo tandaan ha. Kapag nabuhay na yung pagong, hanggat maaari, pumunta talaga kayo kasi ikaw yung magiging setter sa clash. Tulad nito mga idol lodong tunay. Binalagbag ko yung dalawa dito. Kita niyo yung high damage na ginawa ko sa kanila. Super burst talaga tong si Tito Badang. Talaga naman makaka-take down kayo ng kalaban sa clash. Pero syempre, wag din tayo puro clash mga lodong tunay. Balikan niyo yung lane nyo, tapos balagbagin niyo yung tower ng kalaban. Si Tito Badang nga pala medyo mabilis din naman tumag-push ng tore. Kaso nga lang dito mga lodong tunay, may lumipad na link dito. Ang pagkakamali niya, dumikit yata siya sa pader. Kaya ayun, binalagbag ko siya sa pader. Basta kapag may kalaban na malapit sa pader, first skillan mo ito para mauntog, tapos gumamit ka ng second skill para mas matagal yung stun na magawa mo. Uy, nabuhay pa si Dyrroth to kasi na-heal siya ni Floryn eh. Swerte eh, no? Hinabol nga pala namin si Dyrroth mga lodong tunay at ayun, tinamaan siya ng Hadouken ko. At ituloy na natin yung pag-push dito sa tore. Ayan no, laking tulong na yan sa team yung makabasag ka ng tower. Isa nga palang technique dito kay Tito Badang is mag-abang ka sa bush. Kasi kapag napag-abang ka sa bush na maayos, kayang-kaya mong i-take down yung kalaban sa pamamagitan ng one hit combo delete mo lang. Tulad niyan, partida may heal pa yan ni Floryn ha. Ganun kalakas yung damage ni Tito Badang. Kung gusto mo naman makapag-set ng maayos, palagi ka magtago sa bush, huwag ka magpapakita basta-basta at ayun, masusupresa yung kalaban. Ang galing din ng isa, nakapag-flicker din kagad, ayun tuloy na ultihan ko na lang si Floryn. Kapag nga pala magsisimula kayo ng Lord, subukan nyo munang pumitas ng isang hero. Kung hindi man kayo makakapitas, halimbawa buhay lahat ng kalaban, eh sumama ka na sa Lord syempre. Pero sa ganitong sitwasyon, apat yung buhay sa kalaban mga idolo ng tunay, mag-push ka na lang ng lane na malayo sa Lord para yung kalaban mo is mag-def na lang imbis na kumontes pa sa Lord. Tulad neto mga lodong tunay, di ba? May nag-def sa kalaban mga idolodo. Hindi na ko contest yan, sobrang kulang na sila kung sakaling pumunta pa sila sa Lord. At kung pumunta man sila sa akin, checkmate pa rin kasi kayang-kaya bumalagbag ni Tito Badang mga lodo, takot lang nilang lumapit sa akin. Ngayon, yung kakampi ko, free Lord na yan mga yan. O, di ba? Basta prayo palagi yung tore mga lodo ha. Huwag puro clash, okay? Kapag nakabasa ka na ng tore, doon ka na sumugod at gamitin yung ora, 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 ora. Alright! At doon matatapos ang laban. Wasak ang kalaban. Wawawi, sana may natutunan kayo dito sa video na to. Maraming salamat sa panonood. I love you guys. I love you all.